Alexa, gel. So guys, ito yung paborito ng mga alaga ko. Tapos niya, gel, gel. Gustong gusto nila itong... Wait, saglit lang, saglit lang, saglit lang. Dur, otur, otur. Hepsini otur. Otur, otur. Bekle, bekle. Gusto ng carrots. Paborito paborito din yung carrots. So, tinuturuan ko sila na kumain ng mga vegetables kasi mas healthy sa kanila to. So, itong mga malalaki ko, naturuan ko na to kaya kumakain sila ng vegetable. Muna. Pepsi, Babas. Oh, Baba. Rapi. Mira. Mira. Cholo. Gel, gel buraya, gel buraya. Hadi gel. Alexa, gel. Alexa, sen de gel. Gel, gel, gel. Toto, gel. Coco. Aldın zaten, değil mi? Gel, gel. Alexa. Gel, gel. Nag-aagawan na sila sa loob. Gel, gel. Yes. Gel. Toto, Coco, gel. Gel, Coco. Coco. Oh. Cholo verdim. Alexa, gel buraya kızım, gel. Gel Alexa. Çaldı. <laughs> Niye çalıyorsun? Ha? Niye çalıyorsun? Alexa, gel buraya. Isa na lang to. So, ang gastos po namin sa weekly, dito sa carrots lang kasi ang kilo nito 20 TL isang kilo. So, every 3 days ata kami bumibili. Gastos namin. Saglit lang, bekle. Naka 300 TL kami isang buwan. 300 TL isang buwan ganito carrots kasi isang kilo 20 TL. Gel! Tapos sa manok naman, gumagastos kami ng, kasi nagbebenta kami ng manok eh. Kapag mga hindi nabenta yung manok, kunwari may natira, pinapakain namin sa kanila. So, every 3 days, kasi alternate sila eh. Dry food saka manok, paminsan atay. Sa manok, every 3 days, parang 4 kilo. 4 kilo, 4 kilo. Siguro mga 20 kilos sa isang buwan, 20 kilo manok ang pinapakain namin sa kanila. Tapos yung vitamin pa nila. Wait lang, kita ko yung vitamin.
Gelin gelin. Gel. So ito yung vitamin na bibigay ko sa kanila para to sa ano, sa buto. So marami siyang ano, benefit sa kanila. <clears throat> Sa muscle function, supports cardiac, ibig sabihin sa puso ata to, di ba? So maganda siya guys. So matamis siya kaya gusto-gusto nila. Tepsi. Seni. Aferin tepsi de yiyor ha seni. Gel buraya gel. Koko gel gel sen de gel. So, mabait sila pakainin. <laughs> Ano lang, masyado na matatakaw kapag kasi marami, kasi kapag maraming aso magkasama sa isang lugar, kahit gutom yan, kakain yan kasi natatakawan sila kasi marami, baka maubusan. Oh. Tamam bitti. Pasta olmaz oh. Alexa gel buraya kızım gel. Yeter artık tamam. Hepsi. Bitti. Alexa gel. Gel. Alexa. Mahiyain kasi itong babae namin. Gel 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 hadi gel. Aferin gel gel bak bak. Gel, Alexa gel. Gel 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 kızım bak bak bak. Alexa gel. Gel. <laughs> Eh, <laughs> takot na naman sa may ano kasi anxiety yung aso o babae. <laughs> Yung mami nito. <laughs> May narinig lang tunog eh. <laughs> Tumakbo. Gel, Alexa! <laughs> May himatay sa tunog eh. Oh. Yeah. Bu kadar. Yeter ya. Sana hasta olacak böyle. Bu kadar olmaz. Gel Alexa. So, ano siya? Vitality Paste. Kaso gustong gusto nila kasi medyo matamis ito yung lasa nito eh. Para siyang ano, para siyang sampalok. Yung amoy niya parang sampalok. Kapag nadamihan din nila nagtatay guys pag marami ano. Ito yung sumira ng remote namin kanina. Diba? Sinira mo yung remote? Pakita ko sa kanila sa gitna. Gel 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 gel. Papakita ko yung sinira. Gel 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 gel. Gel Papi gel. Kasi alam niya siya yung sumira eh. Ito yung sumira ng remote namin oh. Siya. Papi. Kim yaptın bunu? Kim parçalamış? <laughs> Umalis na kagad siya. Siya yung nag-ano, sinira niya guys. Ayan. So pang ano nito, pang-anim na ata. Anim na remote na sinira nila. So ang price niya 120 TL ata. So pang-anim na to. So naka 700 TL na kami bili ng remote. So bibili na naman kami mamaya. Ayan, sinira nila oh. Hindi na gumagana.
Kagandahan lang, universal siya kahit saan pwede makabili. So, ganyan, ganyan katindi mga aso ko. Kailangan ang laruan nito bakal. Di ba? Cholo. Ito yung mga baby namin bago. Ito paano niya si Cholo. Cholo, bak. Cholo, bak. Si Cholo ito, Cholo. Cholo, ito si Toto. Ito yung, ay, ito yung nabali yung paa. Nabali yung paa niya, pero nalunasan namin, guys. Okay na siya. Nabali yung isang paa niya. Ito, bali ito, bali. Ito, bali ito, na ano namin. Ito sa kaliwa na paa. So, niremedyohan namin, inano namin ng, tinalian namin siya. Tapos, ang ginawa ko, pinainom ko siya ng vitamin na may mineral na calcium. Yung pala pampatibay daw talaga ng buto. Effective siya, guys. Yo. Ito, nakakalakad na siya. Same din before. Parang wala nangyari sa kanyang paa. Yan, yan si Toto. And nag-ano pala, nag-i-evolve pa lang yung kanilang mga balahibo, guys. So, lalaki pa to, kagaya nito mga to, yung mga malaki, malaki ko dito. Mag-i-evolve pa siya kasi nagmana sila kay Mami Alexa niya, sa mami nila na rough collie. Iba yung type ng ano nila, kagaya dito, para siyang cobra. Ito, sa liig niya, kumakapal. So, mag-i-evolve pa to, gaganda pa to. Yung alang, yung space namin sa bahay. <laughs> Ang liit kasi ng bahay namin, wala kaming space para sa kanila. Pito na yung aso ko, guys. Kaya yun, nagsisikap tayong kumita ng malaki para makabili kami ng lupa na pwede nilang, kasi nagbabalak kami na bumili ng lupa. Kahit mga 100 square meter lang, gagawa kami ng bahay nila dun, dun namin sila papatirahin. At the same time, kung may pera pa, makabili ng container house, kahit bantayan ko lang sila dun. Kasi guys, hindi pwede sila talaga pwede dito tumagal sa bahay na to kasi sobrang liit. Saka nakaka-istorbo sa mga kapitbahay. Kaya nagsisikap kami, guys. Tipid lang. Sana makabili kami ng lupa or basta. Basta yung may matuluyan lang itong mga to kasi naboboring din sila eh. Hindi ko rin sila mailabas ng sabay-sabay kasi sobrang dami. Ano kasi to, yung mga malalaki ko, pinapalabas ko isa-isa lang kasi pag magkasama pinapalabas, tumatahol sila kasi nakakita ng pusa. Hindi pa sila sanay sa pusa masyado. So, Toto. Ito si Toto. Para siyang ano, para siyang Akita. Kamukha siya na Akita. Di ba? <laughs> Ah, Coco, gel! Coco, gel, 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 gel. Gel, gel. Papakita ko pa isa. Gel, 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 gel. Gel. Gelen. Gel. Si Coco, meron pa akong isa. Gel, Coco.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Ito yung sumira, oh. Ito, pakita ko ulit. Gel, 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 gel. Ito yung sumira ng remote namin. Kim yaptın bunu? Sen yaptın Rafi. Sen yaptın bunu. Ha? Sen parçaladın. Ha? <laughs> Yan. Meron pa kami dito si Coco. Coco, gel. Gel Coco. Kaçmasın. Oğlum kaçma. Gel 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 gel. Coco gel gel gel. Coco gel. Ito pa si Coco gel. Coco gel. Gel oğlum. So yung mga bagong baby sa amin mga lalaki to. Ito si Coco. Coco. İyi misin? Niye kaçıyorsun oğlum? Pinapakilala lang kita. So yun guys, yun yung mga four babies namin ngayon. And yan. Magluluto kasi ako ng pagkain. So, yan. So, kita kita guys, magluluto muna ako.